So yan po ang ating rail to rail voltage. Yan. Positive to negative. Nakakuha tayo ng 77.4. Mula yan dito sa ating transformer na only 12012. Pero ginawa nating voltage doubler. Welcome back mga sir. Ngayon ay may ipa-fire test tayo na isang mini amplifier. Ito po siya. So itong nasa atin ngayon is meron lang po siyang stock output which is 1 pair bawat channel. Supposedly, as per Jess Mirandilla, ang may-ari sa circuit na to is pwede po ito hanggang 10 pairs dahil tinatawag po ito niyang flexible amp. Itong nasa atin ngayon is version 3. Actually, may version 2 din ito. Ewan ko kung ano ang pinagkaiba sa version 2 at version 3. So, sa 1 pair lang po mga sir, ang sinusupply natin dito is 35,035 volt DC. Pero hanggang 50 volt DC po siya sa 1 pair. Since ang ating output transistor is mayroon lamang SOA na 50 volt DC. So kailangan huwag tayong lalagpas dyan para safe ang ating output. So dito, dahil ito ay flexi amp, pwede ito sa 2 pairs, 4 pairs, 6 pairs, hanggang 10 pairs. Sa 10 pairs mga sir, as per sa may-ari nito is pwede po ito hanggang 127 volt DC sa 10 pairs. Depende na lang yan sa kung ano ang available nyo na supply. Pero itong sa atin is since wala tayong mas malaking power supply, nasa 1 pair lang po tayo. Yan. Ito po ang ating power supply. Positive and negative rail. Tapos ito namang kulay green at orange, papunta yan dito sa ating speaker. Tapos itong aking power supply mga sir, since wala po akong available na 24 to 40 VEC, Ito na lang ang 12012 na power supply, pero mas malaki po siya. Mataas po ang amperahe nito, nasa 15 amps sa 12012. Yan po ang kanyang windings, medyo makapal, siguro nasa number 12 to sa EWG. Tanggalin muna natin tong tester. Kung napansin nyo, itong aking power supply mga sir is center tap, pero hindi ko nilagyan ng connection dito sa center tap. Yan, papunta yan dito sa ating bridge diode. Since ang ating rectifier at filter capacitor is nakadesign sa center tap, meron po siyang siyempre tatlong terminal para sa dual supply at sa center tap. Kung napansin nyo, itong aking wirings dito is dalawa lang po ang ating wirings. Yan, tingnan natin sa loob. Nag-jumper tayo sa bawat dulo to form a voltage doubler para mas tumaas ng kunti ang ating voltahe dito sa output na 24024 BEC dahil nasa dulot-dulo po tayo ang ating connection. So subukan nating mag-voltage check or sukatan natin ng voltahe. Nasa AC po tayo. Tapos yan, dito meron po tayong 14 BEC. Sa kabila naman, syempre 14 din. So pag dulot-dulo, yan, 28 volt AC. So dito naman sa rectified na voltahe, lagay lang natin ang test prod sa center tap dahil papuntang ground po ito, itong center tap natin. Measure tayo after filter capacitor. Ito po ang kanyang positive rail.
Sa DC po tayo. Yan, nasa DC na. Dito tayo sa positive rail. Yan, nakakuha po tayo ng 38.7 volt DC. So naka-negative yan dahil ang positive sa ating tester ay nandito sa ground or center tap. Dito naman tayo sa negative rail. Yan, almost the same voltage, 38.7. So pag rail to rail, yan, 36.6 times 2, yun na yun ang kanyang rail to rail voltage. So play tayo ng music. So yan po ang ating rail to rail voltage. Yan. Positive to negative. Nakakuha tayo ng 77.4. Mula yan dito sa ating transformer na only 12012. Pero ginawa nating voltage doubler. So pag malaki ang transformer nyo mga sir, pwede nyo gawing voltage doubler. Kagaya nitong ginawa ko. Play.